Borong adlawa guys. Mang bas ka can you o craft mo Or mag labay mi og kanang mga karne nga sa mga mga karne nga nahabilin sa hunting ba. Ah uh, nakahanas sila og tulo or upat ka deer. So among ilaw sa mga stray fish also. So Look guys, mo ni among yato sa ko Android kit. So kami among sakyan. So come with us. Suroy mi ug maglaog ni sa mga walang. So go with us guys. guys. Ang ako tinanom. Uy! Mga bulaklak. Standard. Oh, nihigda man. Yan ay orange dito. Suneh. So, nihigda man yung usan. Yan naman man orange. Yan yung guys. This is wild flowers. Kani sila, kani. Wild flowers ni sila. Pero gitanum na ako ni. <laughs> eh, dili sila actually wild, pero they supposed to be wild. Mutubo na sila anywhere. But, gitanong na ko sila kaya wala na sila nga lugar. Ra. So, muna siya. Hopefully, next year, nanani siya din. Hi. Pero, kani siya. Pink ni Higda naman tau ni. Og orange is, tinanong na ko. Kagwaps hindi mo na dapat mahigda yung mga e, pear tree ito na naglabay na si Manoy sa karne nga sobra sa ah, mga gikuana na mga unod sa hunters gdana nila so sobra mo ipakaon sa mga crayfish craftor ngasod nga sa baldi guys hey! may mga water lilies dito guys hindi maklaro ilabay na niya mga remains kay sa katong deer nga iyang nahan tulot ka buok na si tulot unya dayon na yung mga crayfish din ha sa among kuan pond kay ang free crayfish po guys kay tanong ra na mo ini ka mo na para patambok pud na nila ro na sad sila makaon kay ron kan kanon sad namo mo so guys 20 sugot mm -hmm yung nga nga apples guys Kanho'y din red red acting uy dara visa visa kanawa yung ahog yung gipunit good? Mm -hmm. hey, it's okay na aso po okay mmm Mm. -hmm. Mm. -hmm. mm -hmm. So din ha guys, katong apples nga sweet apples. Kani is a hundred year old apple tree. Sour para rasa wild animals. Dan awang yang kadakon. Murag sinagoylas. Murag sinagoylas kadakon. Unya na asan nga rin is Pear tree. must stay shopa instead. Pudan okso. So pear tree na, oh, peron peron in Swedish pear guys peron vi har bara en ep peron tree Ella, no. ha yep the only one mm. so, nasa chair guys na mga oh, na Tas so, nakabangon na siya, gibutangan ugtukod. Okay, so So guys, gikan din he ang atbang na namuwak na, na sa ang mga sunflowers. Yes, ang mga sunflowers. Pero mga gagmay lang siya mga cutie pies. See? Sunflowers. So, hopefully, mo dakot pa na sila before now Sunflowers. Sunflowers are blooming. Yeah, guys. So, dagdang ubay-ubay ng sunflowers. Pero, mga kagmay. Mga pototors. Mga pototors among sunflowers. So, I will show you guys how, how pototors they are. So guys, mo ni mga sunflowers. Mga putoters. Pero at least sunflowers should. See? See. Putoters amo sunflowers pero at least daghan ni sunflowers nga. Yeah. Namo. Here it is, mga sunflowers. Napa guys, napay mga buyog. Mga kitty pay amo mga sunflowers. So daghan pero adaghan ah, sila pero nagkatag-katag. Yung gagmay, gagmay guys. Kay dugay na ang dugay ning init. Mo na dugay nag namuwak ang mga sunflowers. Unya na po ang diri sa palibot, guys. Although grass na sila. Awa yellow, yellow mga flowers, mga wild flowers, mga grass. Unya na mga white diri. Ang grass, unya gitaob ang gibali ang Ang boat nga gamitun. So kani guys, kani nga flower. Pwede sad ni siya gamiton actually macros tawag nila unya ko ana siya kanang sagbut lang ba sagbut, pero pwede himong wine kung kung kugihon lang jud tao nya ang mga sweet apples check me sa mga apple trees dire guys kung for oh, So, wala man nang hulog. De, ingin so may po marken. So, muna siya guys, hitik na hitik. So guys, di amin din hisa uh, other side talasang para manguha mang ang laog ta sa mga wild animals niya nakitan man ni namo nga apple tree nga naghitik na hitik sa among kwaan pero among ilawg sa mga wild animals tam sa kong dubot kay ito ok domain even may to, na may pistola no uh, no yo so perfect. Ah, okay. Pwede pili guys. Punitin ang isa-isa basta. kay rin ko nung no, mugaan ang kuwan. Mugaan ang sanga kay bugatan. Iloy-loy. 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 Masay man o. Imano, ha? I heard it. Di na. Di sumik eple. O den. At di de kumaso. Iloy-loy. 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 Nes na yo. Ikan ni sila nga grass guys. Hi. Oh, daya sige do. Sakit ka ini siya nya. Katul. Hi. Sakit na kay do. grass ha? Wat na kay do. Hi. Hi, ka sakit. Hi, hi. Oh, this way doesn't far. This way doesn't far. Det är hygget huggit tornet. Wow. Nu ska vi uppåt där. ska vi köra det hållet hem, för det är inte stängt inte prov. Det är skönt Då kan ni ha form lite. Titta lite. är det Ja. Det är, sändigt, det är, ah. det är perfekt, va? Ja, det är fint. <laughs> ja, det fan är, ja, är det det. Jag knackar några grejerna, jag får So Guys, kita na kung ano mga amoy na kuha ha. Napigamod na kay guys <laughs> na di mo may kaabot. Mga kanina na brown, mga nalata na. si kuha na mo ang mga maabot na na mo. So kaning kani sila guys sa so, balay ni sa among tugkaran. So gilabayan niya og ikan sa tugkaran pero mao ni din he. The sour apple ba? Oh, it's sa hard to hard Yeah. Na yey yeah. wan yey laro yet me. Eso, so, so, so maone siya ang mga na din he gikan among pinunit ta pud dili kana. Sigur tausan siguro na. So gikan ni din he guys na mo ni sa sila din Unya eh. ni siyang kaning taro na ni mga weight din ha nga na machine nga gigamitan ng og solar nga mo mo ang battery mo charge kay aron mo gawas ang mga weight aron makapakaon sa mga wild animals kung walay mga apples. so there it is giya na ang mga apples para sa mga dili lang sa wild pigs apil na ang mga deer ang moose ang unsa pa nga mga animals nga mukaon og mga fruits mga daghan mga raccoons din he guys pud nya yeah, mga rabbits although mga rabbits di kayo din he more ang mga rabbits dito sa balay lapit sa bal amo ah, balay So, na yung change ang camera ang motion detector camera. Yung gichange ang film. Kaya rin makakita may unsay mga klaseng mga animals ang tigkaunan di rin So, mo. Ang mga So, ang mga ang mga apples, guys. Nadagan kayo. So, ang pinunit na niya i yabo. So, na salt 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 Stenen. So, dito yung lapit ka. rin ako kutub. Kaya mapandulo niya ko. Sad ka na niya. Kaya wala nag-iyan ako nung giyabuan before this week. Kaya wala na ako na Nahurot. So, it means na yung mga wild animals nga nagkaon din ha sa mga apples nga yung na yung gilawg. Lawgan na niya mga wild animals guys. Kaya bisag dili na na mo i-hunting. At least na asila, ah sila, anak sila, mag anaan sila. Maanad sila ba nga na mga makaon din na. So, dili man sa tanan ng mga wild animals nga magsige na lagpangita silang pagkaon. At least ma-feed sad sila pa nagsatay. ito talagang mga guys. apples, mga lata, ramampod. Last year mga November, December, gipang mutol ng mga kahoy diha pikas. Ripe na sila para kinug na para putlon, para mabaligya as lumber.